Is the
Sa mga espesyal na okasyon. Pero hindi lang naman espesyal, kahit mga regular days ayos din. Lalong-lalo na kapag weekend, kasama ng buong pamilya. Sigurado, magugustuhan nyo to. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisa na natin.
okay, the small
Pakuluan muna natin yung liempo hanggang sa lumambot na to ng tuluyan.
okay,
At habang pinapalambot to, i-prepare na natin yung ibang mga sangkap.
four
Sibuyas,
I
bawang, dahon ng sibuyas, carrot,
So what does the house look like? The houses was made of bamboo and what?
repolyo. Wala, hindi kaya, ang dami. Take two. <laughs> Kamay na lang natin.
Some have roof
Bell pepper,
and some.
Chinese sausage, boneless chicken breast.
Okay, next.
Maglalaga din ako ng itlog ng pugo.
How about inside? I tried walking inside.
Lagyan mo rin ng sukang puti, nakakatulong yan para mas madaling balatan yung shell. Pinapakuluan ko lang yan ng mga three to four minutes. At binabalatan ko na.
Well, I tried
I-prepare na rin natin yung ating Good Life Premium Vermicelli.
walk inside
Binababad ko lang sa tubig yan ng eight minutes. At eto na yung liempo natin.
shop in.
O tara, magluto na tayo.
Imagine that you are inside the house.
Ginigisa ko muna dito yung bawang hanggang sa maging golden brown na to. Iba kasi talaga kapag tostado yung bawang natin, mas nagiging masarap. Ginisa ko na rin dito yung sibuyas at yung white part ng dahon ng sibuyas. Mga thirty to thirty-five seconds sa pag-isa, okay na yan. At nilalagay ko na nga yung boneless chicken breast.
Look at this one.
Niluluto ko lang yan hanggang sa mag-light brown na, sabay lagay ng chorizo Macau o Chinese sausage. Sabay lagay ng paprika at ng liempo na napalambot na natin kanina.
Okay.
Tinutuloy ko lang yung paggisa dito ng mga dalawang minuto pa. At tinitimplahan ko lang yan ng toyo at ng Good Life Oyster Sauce. Tinutuloy ko lang yung paggisa dyan ng mga two minutes pa. At naglalagay na ako dito ng pork stock.
Inside.
Ito yung tubig kanina na pinagpakuluan natin ng liempo.
Bedroom.
Pakuluan lang muna natin yung mixture.
But no pillows.
Sabay lagay ng carrot at ng repolyo. Pagkalagay ng mga gulay na to, tinotos ko lang muna. Tinatakpan ko at pinapabayaan ko lang na maluto ng mga two minutes.
Ah, pillows.
At nilalagay ko na nga dito itong ating Good Life Premium Vermicelli.
Yes, but no pillows, right?
Yan yung ating pansit sotanghon. At lagi ko yung ginagamit dahil sigurado tayo sa quality nito.
Just peanut.
At firm to the bite pa.
And you notice also a blanket.
Tinotos ko lang muna hanggang sa ma-distribute na yung mga ingredients. Sabay timpla na ng ground black pepper at ng patis. Toss pa more at ituloy lang natin ang pagluto for another minute.
We are going to end
Sabay lagay na dito ng mga bell pepper natin, pati na rin yung green part ng dahon ng sibuyas.
Come na. What else?
Tinatakpan ko lang to at pinapabayaan ko lang na main-in.
No, not na.
Mga three minutes.
We're gonna finish this one.
Naka-low heat setting lang tayo. Sabay lagay na ng itlog ng pugo dito.
Next is Mima. What did you notice?
Haluin lang natin mabuti at naglalagay ako ng tostadong bawang sa ibabaw.
Oh, after this one, oh, it's your turn. Create a sentence.
Ready na to?
Oh, wait, let me finish this first.
Ito na ang ating killer na overload pa na pansit sotanghon.
Then we are done with this. Are going for this.
Tara, tikman na natin. Easy-easy, di ba? Pa-share naman kung paano kayo magluto ng pansit sotanghon. Ako nga, nilalagyan ko pa ito uli ng mas maraming tostadong bawang sa ibabaw eh. Sabay piga ng kalamansi para talagang solve na. Guys, saglit ha.
Huh?
Talo-talo muna.
Subtitles?
Ang sarap talaga nito. Kaya guys ha, subukan nyo tong ating pansit sotanghon recipe gamit ang Good Life Premium Vermicelli. Tara, kain na tayo.